Matapos malubog sa baha ang malaking bahagi ng Cebu sa kasagsagan ng Bagyong Tino, galit na iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos ang masusing investigasyon sa mga flood control projects ng lalawigan. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nais malaman ng Pangulo kung nagamit ba ng tamang inilaang twenty-six billion para sa mga proyekto ng flood control matapos makita ang pinsalang dulot ng pagbaha ng tila palpak ng mga ginawang proyekto.
Bakit po nagpapaimbestiga ang uh, Pangulong Marcos Junior? Dahil nakita niya po yung epekto, may mga budget na inilaan para dito pero parang hindi gumagana. Kaya mas maganda po na kung siya man po ay uh, nagagalit, yan din po ang nararamdaman ng Pangulong Marcos Junior
Hinimok ng Malacanang si Cebu Governor Pam Baricuatro na makipagtulungan sa investigasyon kung may alam itong impormasyon na makakatulong upang mabunyag ang katotohanan at mapanagot ang mga responsable. Kasabay nito ang nais na pagbisita ng Pangulo sa Cebu upang personal na makita ang kalagayan ng mga tao roon at alamin kung paano sila matutulungan. Batay sa datos ng Palasyo, umabot sa three hundred forty-three flood control projects ang isinagawa sa Cebu mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two sa iba't ibang distrito. Dahil dito, ipinagtataka ng Pangulo kung bakit nagkaroon pa rin ng matinding pagbaha kahit may bilyong-bilyong pisong pondong inilaan para rito.